Selfie kami. Ayan. Kuhaan lang natin ng ano yung ayan oh, puro dahon. Dahon. Dagas na dahon. Get you. Ay, umiiwas sa camera tapos eh alam niyang busy ako dito. <laughs> Shooting, ayan, malakad-lakad. Ayan tuloy. Ayaw niyang sumali sa camera. Oh, ayan. Oh, I got you. Sabi ko, akyat pa kami sa taas. Akyat pa kami doon sa taas. Doon, guys. Um, oh, meron mga tao din. Meron ding mga tao. Okay lang yan. Tuloy, akyat tayo. Ayun, guys. Marami nang nagsipuntahan dito, guys. Oh. Dito lang yan sa may chapel. The Mir. Tara, guys. Enjoy natin ang view. Ang galing. Galing ko sumayaw. Galing ko gumalaw. Da, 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 da. Ay, andito kami sa chapel, mga guys. Ayan. Mm. Ayan, guys. Enjoy the view. Dito tayo sa taas. Ayan. Taas. Okay. Dar. Pasilip. Hello, guys. Get the view. It's muy. Hello, guys. Tara. Samahan niyo ako dito. Ayan na. Oh, share ko sa inyo ang view. Ganda. Ayan, start.
Ja, we zijn boven. Hier maar boven. Kom. Hier maar boven.
Ja.
They take pictures. Ayan na. Nag-umpisang magbagting. Kung ilang beses yan magbagting. <laughs> Ibig sabihin yun na yung oras. Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Yan. Umpisa na natin magbilang. One, two, three, four. Ah? Three? Alas tres lang pala yun mga guys. Akala ko mag alas singko. I thought it's five o'clock. Yan, nagbagting. Akala ko alas singko na. Eh, tatlong beses lang. Ibig sabihin, alas tres na ng hapon. Nagpusing-pusing muna tayo. Ayan. Lahat na lang na pagkayon gagawin para sa video. Ayan, yung isa kasama ko sa likod, ayaw sumama. Ayaw niya. Ayan guys, oh. Ang senaryo sa baba. Galing yan sila dito sa taas guys. Ayan. Galing yan sila dito sa taas. At kami nandito pa. Nag-enjoy pa kami dito.
Yan. Enjoy muna bago bumaba. Okay, let's go down. Yeah? Ayun. Nagmamadali na yun. Oh. Pag sabi kong bababa na, ang bilis. Ando na agad. <laughs> Bumaba na siya agad. Oh, ayan. <laughs> Uwing-uwi na siya. <laughs> Oh, at ayun pa, oh, may nakita ako doon, oh. Ayun, oh. Saan kaya papunta yun? <laughs> Okay, guys. Thank you for watching. Bye. She goes. Ang ibon. Ito na, uuwi na kami. Bababa na kami. Pag sabi kong uuwi, ang bilis niya, oh. Uwing-uwi na pala. They're still alive, huh? Talk. Galing sa taas, oh. Ayan. Lahat ay gagawin. Thank you for watching, guys. Kasi gusto niya, gusto niya pa. Gusto pa niya. Hanap ako ng marami-raming damo. Yung marami-rami. Ah, see? Ayan. Ayan. Ay. You know it, ah? Horse. Ah, takot ako baka kainin yung ah, pati aking kamay. Bye-bye, horse. Bye-bye. That's all. Bye.